So ito mga bossing, so bibigyan natin kayo ng another tips para sa ating mga newbie na tubero. So kung hindi nyo napapansin at hindi alam ng iba, so about dito sa red line na nakikita natin dito sa PPR pipe, nakalimitan natin makikita. So minsan ito isang piraso, okay, one side, may red. So para saan nga ba ito mga bossing? So technically, itong line na to ay ginagamit ito para mai-align natin ng mabuti yung ating mga fittings. At yung mga fittings naman natin, makikita nyo, meron niyang ito parang groove na naka-emboss. And then yung mga dito sa kabila, meron din yan. So ito ay para mai-align natin ng maganda, ng tuwid itong ating fittings at tubo at yung magkabilang fittings para hindi siya pumilipit. At syempre mga boss, biro lang natin yon. So kung para makuha yung attention nyo. So kung nakuha ko yung attention mo, well, I got you mga bossing. So actually, ang tunay na meaning ng ating mga red line at saka blue line sa ating mga PPR pipe is indication ito na yung blue line ay pwede mo lang siyang gamitin sa cold water. At isa pa, medyo mas manipis yung kanyang tube walls or yung tubo ay hindi ganun kakapalan. Compare natin sa red line. Yung PPR na may red line, indication naman siya na pwede siya sa hot and cold. So yun yung pinagkaiba nila. Kaya may red siya, pwede mo siyang gamitin kapag ikaw ay may hot. Okay, meron kang heater. So mas makapal yung kanyang tube walls. Compare natin dun sa blue line na PPR pipe. So yun ang pinagkaibahan lang nila mga bossing. So yun lang mga boss.